Kapit lang ng makikita tayo rin muling makakagala. Gala, gala, gala.
Mga gala, gala na tayo! Oh, so mga kagala, <laughs> kamusta po? At meron po kami biglaang gala. Tinry ho namin pumasyal dito sa bagong apple picking na area na sinuggest sa akin ng uh, kaibigan kong si Kagalang Jonel Kinalayo. Salamat sa pag-suggest sa apple uh, picking farm na to. Mukhang maganda nga. Isa-isahin po natin i-discover kung ano po yung mga makikita natin dito. So tara na po. Galain po natin ang apple farm na to. Apple picking tayo! Sa mga gala, yan po ang uh, itsura ng uh, uh, apple tree. So, meron po silang area na close. Ayan po yung sign. At meron naman pong, ayan po yung mga hindi pwede pang kunan ng mga apples. And ito naman po, meron silang ganitong sign para pwede nyong, pwede ho kayong mamitas ng mga apples. So, try ho natin kung anong mga klaseng apples makikita natin dito. Tara na po. Apple picking tayo. Dito mas masarap magpalaro ng ano, yung kainan ng mansanas katulad sa Pilipinas. Bababa mo lang. Hmm? Na pwede mong kainin mula sa puno. <laughs>
I got two big ones.
Tikman natin. Malaki-laki to. At mapula.
Oy!
Ayan, nasa taas. Sa ulo mo malaki.
Mm. Ito masarap.
Mas masarap.
Hinog na.
Come here.
Mm, try this one.
Oh, me?
Ah, agala. Ibang klase naman po ng apple to. Kulay brown. Tikman mo natin kung matamis. Ang tigas!
Color green. Color green. Let's get
Pero matamis po siya ah. In fairness.
Matamis siya? Matamis?
Ang tigas ng balat.
Pero matamis siya.
Ang tigas niya.
Really? It's a different one.
Siguro pag nakakuha ko yung medyo, medyo hinog, baka matamis na yan. <laughs> So, try naman po natin to.
Give me it.
Green apple.
Try it. It's gross.
Fresh from the tree. Tikman natin kung matamis.
What the? Why you
Siyempre lahat unang kukunin nyo, titikman nyo muna para pagdating nyo sa bahay, lahat ng apple may kagat. Para sigurado kayong may <laughs> matamis ang apple nyo.
I'm gonna get this one. Put this in the bag.
No, Papa's gonna try it first.
Mm. Maasim na matamis.
I'm a green apple. I put green apple in here.
Mahirap sabihin pag matamis, <laughs> matamis o, o hindi yung mansanas dito.
Goodbye.
Mm. Pero mas masarap to.
Masarap siya. Mas juicy. Mas mukha nga siyang juicy.
See?
You try?
This is big enough. But is this big enough? What's up here?
Tan! Up!
I'll go to the other side.
Tight ko ya.
Yeah! God, yeah!
Yeah, don't go there.
Ethan! Oh, almost up. Ethan, almost up. Almost up, Ethan. See?
You want to get down?
Now, the top. Wait, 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 wait. Let's go. Mm, Papa. Jump. Ethan. <laughs> Eating the apple na. Yep. No. Yan, this one. Try natin kung matamis. Tapos, kain-kain din. Medyo maasim pa.
Can I stay in this tree? There's a lot of apples.
Akala ko matamis na. Ang asim. <laughs>
Here, hold this. Just throw the apple.
Apo. Apple picking pa tayo. Yung iba po matamis na, pero yung iba medyo maasim pa. Pero, pitas-pitas din tayo. Kahit pa paano, para may mauwi tayong apple. Oh, mga agala! May napipitas din po palang apple juice na dito. Pitasin po natin. Ang laki nito ah.
Papa.
So, may puno na rin po ng apple juice na makukuha kayo. Hindi lang ho fresh apple, kundi fresh apple juice na hindi na ho kailangan pigain. Tara na po. Mamitas na po tayo. Oh, it's almost full. And we're going home.
What do you want? Apple or Apple Watch? Ah, you choose.
Which one? Apple Watch or Apple?
Come.
Apple or Apple Watch?
Come. You choose. What do you want?
Apple Watch?
Apple or Apple Watch?
Just Apple.
You choose Apple? Good job. Why?
Apple.
<laughs> Good job. Ah, yan po ang model ng Apple Watch. Oh, yeah, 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 yeah. <laughs> It fell down.
An apples natin!
Yummy. Eat it. Bite.
I look like Batman.
So mga gala, always remember po, be safe,
Go.
Safe.
enjoy life, peace. Kain na po kami ng apple. Let's eat. Yum, yum. Mm, high five. Uwi na po kami mga gala. Ang dami na po naming apple na nakain.
It's gross.
Busog na po kami.
It's so gross. I don't like apple.
Paalam.
Ew.